<laughs> Pag pusa, anda, ha?
Hindi. Hindi. Hindi.
Akala ko buhay.
Mahilig ka sa aso eh. Eh di aso?
Teddy, aso na teddy bear?
Opo.
Ah, Pwede. Sinabi mo na, hindi na surprise. Ah, aso na teddy bear. Aso na.
Ah, maniwala ka. Uy! Alam mo yun. Hindi yun ha.
Anong kulay? Itim. Kasi hindi dumihin. O di kaya pula.
Balik mo kulay ng aso mo. Ano ang kulay?
Puti.
Ah, may itim. Puti, itim.
Talaga?
Oo nga. Pag tulog ka, yakapin mo ako.
<laughs> Akala ko ba ano yun?
Parang ako din yun.
Bear. Eh baka estatwa mo yun.
Ah, bakit? Ah, basta.
Baka
Habang natutulog ka, yayakapin mo ako.
Baka Baka estatwa mo yun.
Pag hindi mo makakalimutan. Alin?
Yung dala mo.
Alin? Bakit?
Wala lang.
Ah, anong akala mo? Malalaman mo kung ano yun. <clears throat> Ah, basta pag tutulog, yakapin mo na lang ako. Parang ako na yun.
Parang ikaw yun. Yun nga.
Opo.
Laruan, teddy bear.
Di ba yung aso? Di ba yung aso?
Hindi ko alam kung anong tawag nun. Stop toys.
Basta aso nga. Aso nga. Kaso lalaki lang.
<laughs> Bakit naging <laughs> stop toys? May lalaki pa ba? May babae?
Bakit?
Ano yung buhay?
Ay, yung gusto ko eh. Yung gusto ko eh.
Buhay?
Hindi nga. Ano klase yun? Ano klase? Mahal ang aso ha? Mahal ang aso. Saan ko nakukuha ng 50,000?
Akala ko naman di, meron na kami dito. Huwag yung buhay.
Ah, gusto mo mga aso ng buhay?
Hindi ah, meron na kami dito. Saan pa namin ilalagay?
Parang gusto mo, may mahingi ako dito sa kapitbahay.
<laughs> Saan pa namin ilalagay yon?
Mas mahalaga pusa. Maraming daga dyan eh.
Hindi. Ayaw ng mga ano, ng